O, go na, go na!
Ngiti mo na, sir. Ngiti mo na, ngiti.
Uy, wag, wag mag-iba. Kung ano yung boses nyo, yun ang gamitin nyo kasi yun, doon ko kayo kilala eh.
Wala.
Baka mapul yun.
Sir.
Si, uh, Perondo. Tama, tama.
Isa pa, isa pa. Sir Ger.
Hello. Ah.
Sir Ger.
Si, ah... Uh, ay, pass muna, pass muna.
Ah, basta na. Doon ka muna sa kabila.
Bawal, bawal ang pass.
Sir.
Alexander.
Sir. Boses nga na, Alexander.
Ala, ba't na may mental block? Ulit. Si ano, Herondo. Pasares.
Wala, wala.
Bakit ganun?
Ayan, hindi kami kilala.
Wala. Ulit daw, ulit.
Sir Ger.
Sir Jer. Isa pa, isa pa, isa pa.
Sir Ger.
Bawal pa sa...
Sir Jer.
Good morning. Good morning. Good morning.
Isa pa daw?
Good morning. Sir Ger.
Ibang salita daw?
Sir. Sir, may pasok.
Ang hirap. Ang hirap.
Magkakaboses ay.
Grabe, hindi ko pala kayo kilala.
Yung dalawa.
Ah, di ba? Tigil na to, laro to! Panindigan na yan.
Oh, next.
Yung bawal mo na.
Mamaya, mabalik sila pag ano.
Oh, gina, gina. Dari nga.
Ay, kilala kilala.
Ay, si Bernadette ito.
Yeah! Ganun dapat. O, next.
Yeah, ano eh, si, yung nainig lagi, si Alexander. Ulit daw.
Iba na yan, sir.
Ay, sir.
Ay, si ano ito, si anak ni Ma'am ano, yung president natin dati na nanay.
Sino? Sino yan? Sino yan?
Ulit.
Ay, sir.
Si Lindon.
Wala. Sir nga. Sir nga nga.
Ulit. Si ano nga yan? Masal.
Hindi!
Hindi, malapit.
Katabi, upuan. Naiiyak na si
Ay!
Ay, si ano, Casares.
Sabi ni...
Ulit daw, ulit.
Tama ka, sir. Tama.
Ay, yung kulot-kulot.
Hindi.
Pas daw, pas.
Dapat.
Hindi ko kilala.
Sakto mo.
Ulit. Hindi ko kilala boses.
Yung ano, magsalita ka. Magsalita ka.
O, di si Rondo.
Sarap.
Ah, si Hana.
Ay!
Ulit. Sino? Isa pa daw.
Sir.
Isa pa.
Sir Ger.
Ay, si, ano, si...
Sir Ger.
Ella, Ella.
Eh, ikaw na lang na lang eh. Ikaw na! Ikaw na!
Uwi ka na. Makukulit.
Uwi! Ikaw na!
Morning, sir.
Ay.
Ay, si ano yan?
Sir.
Si Joanne ano, Anwar.
Hindi!
Ulit, ulit.
Ulit!
Hi, sir.
Isa pa daw?
Sir.
Ay, si Amorpe. Dahil hindi ko talaga ano yung boses niya.
Ikaw na! Naka-black, ikaw na! Ay, naka.
Hi, sir.
Hi, sir. Ay, si Tias.
Lasing ang boses.
Sir, anong plano? Ma-swimming ba tayo?
Pero,
Wait daw, isa pa?
Sir, anong plano? Ma-swimming pa ba tayo?
Kimberly.
hindi!
Uwi na tayo!
Matapang eh, Morpe.
Ah!
Tama yun.
Ah.
Tama. Yung isa talaga dapat.
Ikaw na, ikaw na.
Sir, ba't ka naka-pink?
Isa pa, isa pa. Oh! Ay, buhay si Rocky.
Pass.
Ikaw na ako, Gabrielo. Ikaw ulit, ikaw ulit.
Sir, kanina pa ako.
Apat na balik na niya yan.
Si ano ito eh, yung, yung ano, yung may mic.
Ay, right. Ano pangalan?
Hindi ko daw niya close out.
Yung parang...
Nasa ano siya, asawa siya ni Marcus.
Ano pangalan?
Pero at least okay na yun.
Ano pangalan?
Sante.
Kung ka dyan.
Uh, game.
Oo, sino nga name?
Ngani.
Wala. Diyan ka lang. Diyan ka lang, Dominic.
Ayun, si Dominic.
<laughs> Okay na.
Next.
Sir, magandang gabi.
Ah, si Jeremiah.
No! No, no, no!
Sino? Isa pa daw?
Sa pabuwi. Ay!
Ah! Okay.
<laughs> Tanga!
Ah, gets ko na si, si Bowie yun, si Bowie.
Tanga ko.
Ah, si Denise.
Tinawag ko na ba nga? Binay! Binay ba yan? Paypayan kita, sir.
Si Maya yan.
No!
Ang daming maya sa mundo.
Ulit daw?
Paypayan kita, sir.
Alexander.
Hindi na rin, sir.
Oh my goodness.
Right.
Okay, pass. Pass.
Pass daw. Tapos na yun.
Sir Pabrin.
Ah, si Kimberly.
Ah.
Kasi alam mo na nagpapaprint ako, pero di ko kilala.
Oh my God. Oh, matapos na.
Ayan na po.
Ay, si ano yan.
Yun.
Lagi may tanong si Rona.
<laughs> Very good. Okay, isa-isa na. Sunod.
Sir, ba't ka nga nakapink?
Ba't ka nga naka-pink? Medyo ano eh. Ba't ka nga naka-pink?
Maliit yung boses niya, sir.
Ba't ka nga naka-pink? Sabi niya.
Gusto mo ng cross, sir?
Sir!
Ba't ka naka-pink? Ulit daw?
Ba't ka nakapink?
Kailan talaga, sir, boses niyan?
Hindi ko, hindi ko pa ano.
Ha? Ay, kinalimutan.
Para maraming sir. Ulit. Mas Axel.
Ano, sino?
Ay, si Axel.
Ah, kilala, kilala.
What's up ka?
<laughs>
Ah, si Chester yan.
Yan! Very good, sunod ka. Ikaw! Malay na to.
Ah, matigas si Badet na
Ah, tama. Hello, sino?
ano na ulit, ulit. Ibang, ibang salta.
Morning, sir.
May ganyan ba? Wala na.
Ah, oo. Si Parale. Yung nanginginig yung boses niya.
Ikaw na, ikaw na.
Next na.
Nakakulay pink din, pink.
Andmar.
Ulo!
Duyan, na-reflect. Ay.
Ito.
Si ano, ano ni Andmar?
Ayan. Ayan.
<laughs> Baka na, baka na-reflect din din.
Christine Rillo.
Isa pa, isa pa.
Ano ano? Malungkot naman. Ulit daw.
Tawa na mo.
Ay, mahinin?
Hindi po.
Ito, tawa daw. Ano yan? Isa sa mga Marquez.
Ah, alin doon? Alin doon?
Nobilin.
Yeah.
Ah, pani. <laughs> Nakaway, katabi na naka-pink.
Ah, wala na.
Apat pa, sir.
Tayo pa, sir. Oh.
Ulit ka ulit. Kasi hindi ka maririnig doon.
Sir, galaw-galaw, mag-swimming tayo.
Galaw-galaw.
<laughs>
Si ano yan, si Ira.
Wow. Tama.
Dalawa, sir, ang Ira.
Inisip ko, sino nang galaw?
Sir. Sir, dalawa ang Ira.
Ah, sige.
<laughs>
Hindi ko pa nga naririnig si Hana, si ano, si Nicole.
Sana Nicole.
Ha? Dal isa lang ni sir.
Eh, sino na last na yan?
Marami pa. One, two, three,
Apat pa nga.
four. Apat pa.
Ulit, ma-stem pa ako para kilala ko lahat, maibilang pa ako. Hindi na ako sino pinakamaraming views.
La
Ay, ano, sino na? Ano sabi? Last na.
hirap na hirap ang beshi ko ah. <laughs>
Eh, eh, eh.
Wala na, wala.
Dala.
Okay, ikaw naman. Ikaw na muna.
Tropa niya no, tropa niya, tropa niya.
Ikaw muna.
Okay, next.
Next muna, ikaw muna. Ikaw.
Ah, wala na.
Meron pa?
Wala,
Ay, pas ka na siya sa di mo kilala.
Tropa ni Bella.
Secret ba? Ay, ano? Secret ba? Sirit ba?
Siret.
Sirit daw.
Le Letter O.
Ay, yan.
Sir, letter O.
Sa button! Hindi, wala. Dapat one hundred percent.
Letter O.
Oo ang last name. Oh, ayusin mo na lang.
A ang simula. Oo nga, simula.
Apelyido O. Hirap.
Oh, first name. Ay, first letter.
A ang last. Sir, A ang last.
O.
Oh, okay lang. Sunod, B.
O, B.
Okay, so thank you and uh, uy, may message ako, um, good luck and sa journey ninyo and congratulations sa inyo.